Ito pala yung binake kong Burnt Basque Cheesecake, bestie. Pinaghalo ko muna yung cream cheese and sugar together at gumamit na ako ng electric mixer. Nung nag-combine na sila at creamy na, nilagyan ko na ng eggs and vanilla. Pagkahalo ko naman nito, nilagyan ko naman siya ng heavy cream at sinunod ko na yung dry ingredients. Tapos hinalo ko lang ulit hanggang maging well incorporated or yung nag-join force na sila. Springtime na dito, bestie, kaya naman maririnig mo na yung mga ibon sa labas. Tapos trinansfer ko lang sa baking pan na nilagyan ko naman ng parchment paper. Tinaktak ko siya para yung air bubbles mawala. Binake ko lang to sa air fryer, bestie, kasi maliit lang naman. Preheated na rin yan for 10 minutes at 30 minutes kong binake. Ayan, tapos na siya. Ang jiggly, diba? Pero we have to wait until 2 hours para mag-set yan. Syempre, mas mae-enjoy. Alam mo, bestie, para siyang egg pie natin into a level up form. At tingnan mo yung gitna niya, bestie. Naku, parang nagme-melt yung cream cheese mixture. Ang sarap, iterno ito sa kape mo. Nako, bestie. Ayan, nakita mo ba? O, diba? Napaka-creamy. Yung top niya, similar talaga sa egg pie natin, color brown, no? Kaya naman ito tinawag na burnt cheesecake. Pero hindi lasang sunog yan. Yung pag-bake lang talaga, hindi pareho ng traditional way.